Hi mga kabok. Guys, tignan nyo mga kabok ko. Yung eight years na hindi paglilinis ng kapitbahay namin dito. Grabe, kawawa yung apartment guys. Ang laki ng babayaran niya oh. Sinira niya pa yung dingding. Tingnan mo, punong-puno ng basura. Tinanong ko yung hapon dyan, ano, eight years daw siyang hindi nagtatapon ng basura. Guys, ang daming basura niyan. Grabe, punong-puno yung bahay niya. Tapos alam nyo ba guys, yung truck na yan, pet bottle pa lang tsaka mga papel, tatlong balik na. Tignan nyo naman kung gaano karami ang basura niya. Diyos mio, tamad magtapon ng basura. Tatlong balik na yung truck. Mga pet bottle pa lang siya. Ano pa kaya yung pinakabasura niya, mga damit na mga naanuhan na. Diyos mio. Kaya sobrang payat niya guys eh. Hindi siya ano. Ayan yung mga guys na ano, yung mga damit, tsaka yung mga nakulob na mga papel-papel na eight years na. Mga basura na talaga. Ayan guys, ang dami pa niya. Nakailang balik pa yung truck niyan.